Nandun po ako sa loob ng ospital po sa room. Yung isang nurse na kinuha niya na po ako ng yung resulta ng ihi ko po. Ngayon binigay ko po sa kanya.
Okay. Mhm.
Tapos, mga 5 minutes or 10 minutes, may isang nurse na pumasok na ang sabi niya sa akin na kukunin niya daw yung bata, kukuhanan siya ng blood test.
Mm.
Ako naman, inabot ko naman sa kanya yung bata.
Mm.
Sumusunod po ako sa kanya. Sabi niya, diyan ka na lang.
Mhm.
Sabi niya sa akin.
As of now, ma'am, nandoon po yung mga intel operatives ko, ma'am.
Mm.
Nagka-conduct po sila ng backtracking.
Okay.
Actually, ma'am, yung sinasabi po nila prior po ng insidente yung nangyari. Ano, ma'am, yung isang janitor, isang nurse, yung tricycle, ano ma'am, meron yung sinakyan nila.
Yes.
Dumating na po yung nagka-cartographic sketch natin mula sa forensic crime lab natin dito sa provincial office at inaano na sila ngayon, ma'am, yung facial baka para at least mamukhaan nila, ma'am.
Okay. Oo. Oo. Okay.
Apat kasi nakausap pa ng mga employees.
Pero pinapasiguro lang ni Colonel Gonzales sa inyo na ginagawa nila lahat ang kanilang magagawa para yung investigasyon ay magkaroon ng bunga. Mapupuntahan rin natin mismo ang ospital at ang opisina ni Gov.
Naibalik na po ba sa inyo yung baby boy?
Opo.
Ang sino po daw ba, ma'am, yung kumuha, ma'am? May idea po ba kayo?
Wala po.
Pero yung nakatagpo po sa anak nyo tsaka nagbalik po, sino po, ma'am?
Yung pamangkin po namin, si Edmar Carpio.
Siya po ba, ma'am, yung nagbalik sa inyo ng baby nyo?
Opo, kasi nag-chat po sa kanya yung suspect, yung kumuha po.
Kung hindi po ba nasabi sa inyo po ng pamangkin nyo kung sino yung suspect?
Wala pa po, iniimbestigahan pa po sa pulis po.
Kasi kailangan nyo, ma'am, i-file din yung report niyan kasi ang kidnapping yun eh. So kailangan talaga, ma'am, mapabigay alam sa mga pulis yan para makakandak ng investigation. Tapos kasuhan yung dapat kasuhan na suspect dyan kung sino man. Pero ma'am, may tanong kami, bakit po ba sa pamangkin yung nag-message yung suspect?
Ako na lang po sasagot, sir.
Oh, sige po, sir.
Ako kasi yung pamangkin. Ako yung nag-post doon sa regarding sa nawawala.
Mhm.
And then ako din yung in-interview nila ng mga media yesterday.
Okay.
So ako din yung nanawagan doon sa social media platform na if may makonsensya ka kasi may anak ka din or anak ka din or what.
Sir, yung nag-chat ba sa inyo, sir, di ba chinat kayo, sir, nga, so sinabi, sir, nga nasa kanya yung anak?
Noong una, hindi pa po ako naniniwala kasi madami pong nagchat-chat ng ganon. After the viral went, I mean, after the post went viral, parang madaming nagki-claim na nasa amin ang anak mo pero kailangan namin, pinsan mo pero kailangan namin ng ganito, ganyan. So, nung una, hindi pa po talaga ako naniniwala kasi Just get from work kasi, tapos noon natutulog na ako around 9 a.m. this morning. So nag-comment siya ng madami dun sa isa kong post na madami ding nakakita na parang
Ano po ba, sir, pangalan, sir, ng itong tao, sir, na yung suspect, sir?
dami account po yung ginamit niya, tapos yun din yung parang pinang-comment niya.
Okay. So, madami, sir, ang account, sir, ginamit niya. Tapos, sir, paano, sir, yung exchange? Like, paano, sir, na ibalik yung bata? Paano kayo nag-meet na ibalik yung bata para maibalik dun sa parents, sir? Ano po yung nangyari?
Nakipag-coordinate muna ako, of course, sa pulisya. Kasi I cannot go there alone for my security as well.
Mhm.
Though ang gusto niya is ako lang talaga yung pupunta, ako lang yung kausap niya.
Okay.
Kasi nakokonsensya na din siya. So ako, ang ginawa ko is pumunta muna ako sa pulisya ng Lingayen Department. So I was been in, I talked to the police chief, Chief Gonzales. So we did an action plan kung paano ang gagawin. Kasi since ang gusto lang naman niya is ako lang naman yung makausap para maibalik. Yun po yung gagawin po, kakasuhan na po siya ng kidnapping. Siya lang muna yung kakasuhan, though sinabi naman niya na parang may kasama pa siyang isa. Kailangan naming hanapin kung sino pa yun. Pero as of the moment, siya lang muna yung kakasuhan kasi siya yung parang naging primary suspect of kidnapping.
Okay. So, yung suspect ba, sir, lalaki o babae?
Babae po, ina din ng may mga maliliit na anak and then may asawa din.
Okay. So, ano po ba, sir, yung kanyang motibo ba? Bakit niya kinuha yung hindi niya anak? Bibenta niya ba? Or...
During nung we are doing the action plan, nandun na kami sa mismong area, nakausap namin siya together with the intel person na kasama ko na babae. So nung nakausap ko siya, nakausap namin siya, bakit niya ginawa yun? Ang sinabi niya is, may pasyente sila na naka-confine din sa LDH. So ngayon, out of, dahil sa pera, binayadan siya ng 5,000 para kunin si baby.
Kasi daw, anong kinalaman, sir, pag kinuha si baby, anong mangyari sa kanya? Wala lang, binayaran.
Hindi naman na siya totally na-disclose bakit niya kinuhanan, pero ayun nga po, yun yung hinahanap nila. Hindi namin alam if it's either a syndicate, part of a syndicate, or ano yung motibo nila. And then siya din yung parang nagpanggap na nurse.
Okay. Ang sir, good afternoon po sa inyo.
Good afternoon.
Sir, ang regarding po, sir, dito, sir, sa may missing case, no, na ano, 'di ba, sir, so nag-contact do sa inyo, sir, si Sir Edmar, yung pamangkin para i-ano yun.
Opo.
So sir, nakita ning suspect, sir. Na-interview niyo ba, sir, kung ano yung motibo niya, sir, bakit niya kinidnap, sir, yung bata?
Actually, ongoing po yung interrogation namin doon sa suspect. At may guidance po ang ating governor, si Governor Ramon Guico, at ang ating provincial Director na si Police Colonel Arber Mercolio na kasuhan po itong nagbigay, itong nag-surrender ng bata. Kaya pinapa-inquest po nila as of now, baka bukas na po siguro kasi kukuhanan pa po namin ng report at briefing, yung kuha na namin ng statement, yung complaint affidavit, yung mag-asawa at even yung katulong po namin na nag-rescue po doon sa bata.
Ayan po sir, ang at least sir magandang balita yun sir, at least mabigyan ng hustisya, di ba? Kasi yung kung sino talaga may mali, dapat talaga makasuhan sila para hindi nila uulitin yan. So at least sir, it's a good developing story sir, at least na magkaka-inquest na sila and then later on sir, magpa-file ng case.
Yes po.
Ang sir, maraming salamat po sa inyo sir kasi natutukan nito sir, natulungan, at saka happy ending sir, at least nabalik na si baby doon sa kanyang mga parents talaga sir.
Yes po, yes po. Sige po, ma'am.
Ayun sir, maraming salamat po sa inyo, Police Lieutenant Colonel June Mar Gonzales. Ang Ma'am Romse at saka si Sir Romeo. Ano po ba sir yung mga gusto nyo ibigay namin sa sir? At saka ano po yung na-feel niyo sir nung nakita ng anak nyo at saka nag-unite kayo sir?
Papasalamat po kami sa lahat ng tumulong po sa naganap ng anak namin at saka ano po, masaya po kami at naibalik na po yung baby namin po. So very, very po happy.
Oh, masaya din po kayo may ma'am nga nakita ng anak nyo at least na nag-unite na kayo. So happy ending to. We are very happy for you also ma'am. Sige po sir, bibisitahan po kayo sir ng team ng Wanted sa Radyo din sir sa may Pangasinan. Para din sir makuha yung pahayag nyo, makamusta kayo kung okay lahat and then matulungan kayo sir sa pagsampa ng kaso sir laban dito sa may suspect sir.
Maraming salamat po.